Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa kalaliman ng dagat ang hanggang ngayon ay nananatiling misteryo sa marami. Kaya mula sa granadang nabingwit ng isang mangingisda sa ilog hanggang sa buhay na parasitong pumalit bilang dila ng isang isda, ay pag-usapan natin ang sampung nakakakilabot na bagay na nahukay sa Pilipinas. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Nawalang eroplano natagpuan. Isa sa mga pinakanakakakilabot na misteryo sa kasaysayan ng aviation ay muling nabuhay ng isang retiradong mangingisda sa Australia ang makakita ng kakaibang bagay habang nangingisda sa dagat. Ayon sa kanya, habang hinihila niya ang kanyang lambat sa karagatan malapit sa Hobart, ay bigla itong bumigat. Nang tuluyang makita kung ano ang kanyang nahuli, nagulat siya tila nanigas sa nakita, isang malaking piraso ng metal na aniyay kahawig ng pakpak ng eroplano. Ipinagbigay alam niya agad ito sa mga autoridad, ngunit sa kabila ng kanyang pagsisikap, agad itong binasura ng mga opisyal na nagsabing baka ito raw ay mula lamang sa isang container ship. Ang mas nakakakilabot pa rito, ayon sa mangingisda at sa kanyang kasamang tripulante, ay ang bigat at hugis ng bagay na halos sumira pa sa kanilang lambat na nagkakahalaga ng dalawampung libong dolyar. Ipinakita pa nila ang eksaktong coordinates ng pinangyarihan. Ngunit hindi ito sinundan ng mga autoridad. Marami tuloy ang nagtatanong kung posible bang ang nahuli niyang iyon ay bahagi ng misteryosong flight na M H three seventy, ang Malaysian Airlines flight na nawala na parang bula. Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan pa rin ang sinapit ng mahigit dalawang daan katao sakay ng eroplanong iyon. At ang kwento ng mangingisdang ito ay tila ba muling nagpaalala sa atin ng misteryong hindi pa rin nabibigyang linaw hanggang ngayon. Number nine. Mukhang tao ang isda. Isang ordinaryong araw sana ng pangingisda sa Thailand ang nauwi sa isang nakakakilabot na karanasan para sa mangingisdang si Perechul. Habang naghahagis siya ng pangkaraniwang bitag sa lalim ng tubig, ay bigla siyang nakahila ng isang isda na hindi pangkaraniwan ang itsura at sa halip na mapalapit, agad siyang umatras at nagsisigaw sa takot. Ang isdang kanyang nahuli ay may mukha o muka na tila isang tao. Malaki ang ulo nito, nakanganga at may mga mata na tila ba nakatitig diretso sa kanya.
Sa sobrang gulat at takot, iniwan niya to sa buhanginan at agad umuwi para kunin ang kanyang pamilya. Nang balikan nila ito, patay na ang isda, ngunit nanatiling nakakagimbal ang anyo nito. Hindi nagtagal at nagsidatingan ang mga taga-baryo para tignan ang nilalang at marami sa kanila ang naniwala na ito raw ay masamang pahiwatig o nilalang na nagdadala ng malas. Ngunit nang magsalita ang mga siyentista, napag-alaman na ito pala ay isang stargazer fish, isang isdang kilala sa kakaibang itsura at estilo ng panghuhuli. Kahit pa may siyentipikong paliwanag, hindi pa rin maalis sa isipan ng mangingisda at ng buong komunidad ang tanong, bakit tila ba may mukha ng tao ang isang isda? Number eight. Itinatagong kayamanang perlas. Isang simpleng mangingisdang Pilipino ang naging laman ng balita matapos niyang madiskubre ang isang napakalaking perlas, isang yaman na buong sampung taon niyang itinago sa ilalim ng kanyang kama. Ayon sa kwento, nahuli niya ito habang sinusubukang hilahin ang kanyang angkla na tila may nakasabit. Paglusong niya sa tubig upang suriin, natagpuan niya ang isang dambuhalang kabibe at sa loob nito ay may natagong perlas na may sukat na animnapu't anim na sentimetro ang haba at tatlumpu naman ang lapad at may bigat na higit tatlumpung kilo. Hindi niya ito ibinenta agad at sa halip ay itinago sa loob ng kanyang bahay, isang simpleng kubo sa isla ng Palawan. Ngunit nang masunog ang kanilang bahay noong twenty sixteen, napilitan siyang dalhin ito sa lokal na tourism office. Doon nabigyang pansin ang kanyang kayamanang likas na yaman. At ngayon ay nakadisplay na ito sa Puerto Princesa kung saan araw-araw ay dinadagsa ng turista. Ayon sa mga eksperto, ang perlas ay may tinatayang halagang mahigit one hundred million dollars. Sino ang mag-aakalang sa isang simpleng pangingisda, makakahanap ka ng kayamanang aabot sa halaga ng isang imperyo? Number seven. Halimaw sa lambat. Isang ama mula New York ang nagbalak lamang magpalipas ng isang payapang weekend kasama ang kanyang anak sa lawa ng Champlain. Ngunit ang inaasahang tahimik na araw ng pangingisda ay napalitan ng kilabot at pagkalito nang may mahuli silang isang nilalang na hindi nila maipaliwanag. Pag-angat ng kanilang lambat, lumitaw ang isang malainggiyang isda na may kakaibang anyo. Mahaba, madulas, at ang bibig ay puno ng matatalim na ngipin. Kinuhanan ito ng larawan ni Eric Yusinski at agad ipinost online, kung saan agad itong nag-viral. Laking gulat ng lahat nang makumpirma ng mga marine biologist na ito pala ay isang sea lamprey, isang parasitikong isda na dumidikit sa ibang isda para sipsipin ang dugo at lamang loob.
Madalas itong matatagpuan sa malamig na tubig gaya ng lawa ng Champlain at kilala bilang salot sa mga populasyon ng isda. Kahit hindi ito bagong species, ang itsura nito ay sapat para magdulot ng bangungot sa kahit sinong makakahuli nito nang hindi inaasahan. Number six. Umiikot na tornado ng isda. Hindi araw-araw makakakita ng kakaibang kaganapan sa dagat, pero para sa ilang mangingisda, swerte silang nasaksihan ang isang bihirang tanawin, ang tinatawag na fish tornado, isang likas na phenomenon kung saan libo-libong isda ay umiikot sa isang espiral na tila umiindayog sa ilalim ng tubig. Sa unang tingin ay para lamang itong sayaw ng kalikasan. Pero sa likod nito'y may matinding dahilan, proteksyon. Sa pamamagitan ng sabay-sabay na paglangoy ng paikot, nalilito ang mga predator at hindi agad makapili ng biktima. Pero hindi lang depensa ang layunin ng kilos na ito. May mga mas matatalinong uri ng isda gaya ng tuna na ginagamit pa ito bilang diskarte sa panghuli. Pinapalibutan nila ang kanilang prey sa gitna ng tornado upang wala nang kawala. Sa bawat ikot ng mga isda, isiniwalat ang katalinuhan ng mga nilalang dagat na sa gitna ng panganib ay nagagawa pa rin gumamit ng organisadong estratehiya para sa survival. Number five. Higanteng gintong isda. Akala ng lahat, ang goldfish ay para lamang sa aquarium, maliit, tahimik at walang kapanapanabik. Pero binago ni Andy Hackett ang pananaw ng mundo nang mahuli niya ang isang dambuhalang goldfish na pinangalanang Carrot. Sa isang fishery sa Champagne, France, habang tahimik siyang nangingisda, bigla siyang nahila sa isang labanan ng lakas at tiyaga. Makalipas ang twenty-five minutes, lumitaw mula sa tubig ang isang isdang kulay kahel na tila nasobrahan sa laki. Mahigit thirty kilograms ang bigat. Ang higanteng isda ay isang hybrid ng leather carp at koi carp at matagal nang pinaniniwalaang lumalangoy sa lawa, ngunit walang nakakuhang mangingisda hanggang sa dumating si Andy. Sa halip na angkinin ang kasikatan, matapos kuhanan ng larawan, ay agad niyang ibinalik sa tubig ang si Carrot na naging simbolo ng respeto sa kalikasan. Ngayon hawak nito ang titulo ng pinakamalaking goldfish na nahuli sa buong mundo at nagpapatunay na kahit ang pinakakaraniwang hayop sa tamang pagkakataon ay kayang magdala ng pambihirang kwento. Number four. Isdang walang mukha.
Sa kalaliman ng karagatan ng Australia, isang grupo ng mga siyentipiko ang nakadiskubre ng isang nilalang na tila bumaligtad sa lahat ng ating alam tungkol sa mga isda. Isang nilalang na walang mukha. Sa unang tingin ay parang ito'y isang blob na may bilugang ulo at walang mata, walang bibig, walang kahit anong katangian na karaniwang makikita sa mukha ng hayop. Tinawag itong faceless fish at naninirahan ito sa halos four thousand hanggang five thousand meters sa ilalim ng dagat, malayo sa liwanag ng araw. Ang kapaligiran sa ganoong lalim ay sobrang dilim at sobrang taas ang pressure, dahilan kung bakit hindi na kailangan ng nilalang na ito ang paningin. Ang kanyang maliit na bibig ay halos hindi mo makikita at ang katawan nito ay perpektong nilikha upang gumalaw sa nakakatakot na katahimikan ng kailaliman. Ang tanong ng marami, paano ito nabubuhay? Paano ito kumakain? Isa itong patunay na ang dagat ay isang misteryong hindi pa lubos na nabubunyag, at marahil sa ilalim ng alon ay may mas marami pang nilalang na magpapayanig sa ating imahinasyon. Number three. Higanteng Isdang Ahas. Noong twenty fifteen, isang grupo ng mangingisda sa Santa Catalina Island, California, ang nagulat nang hilahin nila mula sa dagat ang isang napakahabang nilalang. Parang ahas, parang isda, parang hindi totoo. Ang isda ay agad kinilala bilang isang oarfish o sa lokal na tawag ay Rhea remque, isang mahiwagang nilalang dagat na kadalasan nababalot ng mga alamat. Mahigit five meters ang haba nito at kailangan ng sixteen katao para lamang maiahon ito sa dalampasigan. Kilala ang oarfish bilang isa sa pinakamahabang isdang may buto sa buong mundo at madalang na madalang itong makita sa ibabaw ng dagat dahil mas gusto nitong manirahan sa five hundred to seven hundred meters na lalim. Ayon sa mga lokal, ang ganitong klase ng hayop ay simbolo ng masamang pangitain, habang sa iba naman ay itinuturing itong sagradong bisita mula sa kailaliman. Ang ganitong klaseng pagkakahuli ay minsan lang sa isang siglo mangyari, kaya't ang karanasang ito ay hindi lang basta kwentong pangbarangay, kundi isang pambihirang bahagi ng kasaysayan ng karagatan.
Number two. Granadang nabingwit. Ang pangingisda gamit ang magneto ay naging kakaibang libangan para kay Toby Scott mula sa Somerset, United Kingdom. Sa halip na isda, mga lumang metal na gamit ang hinuhuli niya mula sa ilalim ng ilog gamit ang isang napakalakas na magnet. Pero noong Pasko ng twenty twenty, may nahuli siya na hindi niya kailanman inasahan. Isang aktibong granada mula pa sa panahon ng World War Two. Sa unay, laruan lang ang kanilang nahuhuli. Ngunit biglang nag-iba ang ihip ng hangin nang makuha nila ang isang lumang bagay na, pag-ahon sa tubig, ay agad nilang nakilalang delikado. Hindi sila nagdalawang isip na tumawag ng pulis. Agad kinordon ang lugar at inabot ng three hours ang maingat na pagkuha at pag-dispose ng granada. Matapos nito, hindi na muling nakatiyak si Toby kung gusto pa ba niyang ipagpatuloy ang kanyang hobby. Isang paalala ito na sa ilalim ng payapang tubig, maaring may bahid pa ng kasaysayang mapanganib. Number one. Buhay na dila sa bibig ng isda. Habang naglalagi sa baybayin ng South Africa noong twenty twenty-one, si Don Marks ay simpleng nagbabakasakali lamang ng huli. Ngunit ang kanyang nakuha ay hindi lang kakaiba. Ito ay kababalaghan. Sa loob ng bibig ng isang pargo, sa halip ng karaniwang dila, ay may gumagalaw na nilalang na parang alien. Napag-alamang ito ay isang tongue-eating louse, isang uri ng parasitikong isopod na kumakain ng dila ng isda at pagkatapos ay pumapalit dito upang magpatuloy sa pamumuhay sa bibig ng kanyang biktima. Hindi lamang ito basta nakatira sa loob ng bibig, ito ay aktwal na nagsisilbing panibagong dila ng isda. Ayon sa mga marine biologist, ito ang tanging hayop sa mundo na kayang palitan ang isang buong organ ng ibang nilalang. Sa sobrang pagkakakapit nito sa loob, halos imposible na itong tanggalin nang hindi napipinsala ang isda. Isang tunay na madilim at nakakatindig balahibong bahagi ng kalikasan na patunay na may mga nilalang sa dagat.